Heto pa, Niño Muhlach matapang na pinangalanan ang mga humalay sa anak. Pinangalanan na ni Niño Muhlach ang mga umano'y humalay sa kanyang anak na si Sandro Muhlach. Ayon sa kanya, ang mga sospek ay pinagplanuhan ng maayos ang gagawin kay Sandro. Ipinahayag ni Niño na walang takot niyang isisiwalat ang mga pangalan ng mga ito. Nais niyang mabigyan ng hustisya si Sandro at makamit ang katarungan. Ibinahagi niya ang kanyang galit at pagkadismaya sa nangyari. Hinihingi niya ang agarang aksyon ng mga autoridad upang mahuli ang mga salarin. Nananawagan din siya sa publiko na maging alerto. Ipinapakita niya ang kanyang buong suporta sa anak. Sinabi niyang hindi siya titigil hangga't hindi nakakamtan ang hustisya. Patuloy siyang umaasa sa pagbangon ni Sandro mula sa trahedya.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.